Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi sa lahat po na magre-replay nitong aking video. Shout out po sa inyo lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. O, sa mga hindi pa po nakasubscribe, mga sir, mga idol, pakiclick naman po subscribe button at ang notification bell. Okay, at our topic for today, dito mo ito po yung ano mo yung skid plate, di ba? Yung protection po sa makina ng ating KLX 150 tsaka 140. Dito mo makikita ang kahalagahan ng skid plate kapag may nangyari ng hindi maganda sa iyong makina. Kaya sa mga nagte-trail po dyan na hindi gumagamit ng skid plate, lalo na po sa mga mabato, gumamit kayo ng skid plate kung ayaw nyo mangyari yung nangyari po sa KKLXR natin. Ano ang nangyari sa KKLXR natin? Ito ipa-flash ko, ayan, sa picture. Kung makikita nyo, yung kanyang drain plug po ay napigtas. Tumama po sa matigas na bagay yan. Tumama sa bato, ganon. Mostly sa bato. Kaya kapag nagte-trail ako mga ka-KLXR, ingat na ingat po ako. Pag may nakita akong bato, kahit po may skid plate yung motor ko, itinatagilid ko po sa right side ng kaunti para hindi po tumama. Yung iba naman po kaya nasisira itong drain plug na to, sumusobra naman sila sa higpit. Pag nagbukas sila ng drain plug, dapat po tama lang. At punta po tayo sa motor para maipaliwanag ko mabuti. Tapos dito sa garahe, dito yung mga motor nakatago. Okay mga KLXR, good morning. Magandang tanghali, magandang hapon, gabi. Ito yung sa KLXR po natin na basag po ito, napingas ng buo ito, ayan. Kasi wala po siyang skid plate. Ito, pasadya po namin to. Noong 2016 pa, since wala pa po nabibiling skid plate noon, ayan. Gawa po sa solid steel plate. Gawa sa plancha, ayan. Kaya ayan, protektado yung drain plug. Pag kasi wala itong skid plate, nakalabas po ito. Pag may tumama sa bato, ayan, basag po yan. Tsaka ito, kunyari may bato, dito mo natatama, hindi rin po tatamaan tong crankcase. Ayun po yung walang skid plate. Yung aming KLX 150L. Yan. Ito makapal to skid plate ito, pinagawa ko yan. Kaya po siya protektado.
Ayan, huwag din kayo bibili ng skid plate na sakto lamang po rito sa lapad ng chassis. Kasi hindi rin po mapoprotektahan tong drain plug. Yung po palagi yung titingnan pag bibili kayo skid plate, yung drain plug hindi po tatamaan. Ayan, kailangan safe. Pero kahit po may skid plate yung motor nyo, mag-ingat pa rin po tayo sa bato. Mahirap kalaban ng bato, mabutasan kayo makina sa trail. Ito pa kainaman sa may skid plate, yung chassis nyo po, hindi siya makukupi. And yung ilalim po ng makina, yan pwedeng mabasag yan eh. Pag tinamaan din ng bato, kunyari may kumalsong bato dyan, mabasag, di ba? Malaking gastos. Nandiyan pa naman yung engine number. Andiyan sa gawi dyan. Doon tayo sa 150L. Dito po tayo sa walang skid plate. Ayan po. Kita niya naman, pag walang skid plate, ay ano, diba? Labas yung drain plug, ayan. Pag may sumabit na bato dyan, eh talagang basag yan. O, tapos, dyan nga po sa ilalim, ayan. Pag tinamaan din ng bato yan, butas yung ilalim ng makina nyo. Kaya ganun pong kahalaga yung mga ano, yung drain plug. Kasi sinasabi ko sa mga ano, magkabit kayo. Lalo na yung mga mahilig sa hard trail. Ayan, nag-i-enduro cross, magkabit kayo nyo. Napaka, ano, madali lang po mapigtas yan. Yung iba naman nagbabalak magpalit ng kalahati ng makina ng crankcase at magkakaproblema naman po kayo sa engine number. Ito, andito po yung engine number niyan. Pero ito, kaya naman pong i-repair yan sa machine shop. Kayang-kaya yan. Re-rebuild lang po yan tapos bubutasan na panibago. Tsaka retread. Mas maganda kung may makikita po kayong may TIG welding. May makikita kayo machine shop po na may TIG welding machine para siguradong malinis yung pagkakagawa ng drain plug na inyong KLX. Ayan po yung mga KLX namin. Ayan. Dalawang S tsaka L. Yung itong isa, hindi ko pa na ganito ginagamit ko yung skid plate pagka enduro cross. Ito, kinabit ko lang po muna yung plastic. Kasi sa racetrack ko lang po ginagamit ito nakaraan. Pero may konting protection pa rin naman po. Ayan, medyo tago pa rin yung drain plug. Ayan. Hindi pa rin siya maaano, pero mahirap po magtiwala pagka bato talaga. Ayan. Ganyan po kahalaga yan. Parehas pa yung skid plate nung ito, tsaka yun nandun yung bakal. Hindi ko lang kinakabit. Pag mga hard trail, yung po kinakabit ko. Kasi dati may tinda po ako nito, so ginawa ko lang po pandemo kung ano fitment. Ganito yung mga nakalagay sa KLX BF. Yan. Yung iba naman po, nababasagan ng ganito. Tsaka itong Yan yung cover sa clutch, yan. Pag tinamaan ng bato, basag yan. Kaya mag-iingat po tayo. Tsaka itong cambio, pwede mabaluktot. Nangyari po sa akin yan. Kaya ingat po tayo sa mga bato-bato. Kaya yung preno. At nabaluktotan na rin ako sa trail sa DRT. Okay. Okay, yun po ang kahalagahan kay KLX, mga ka-KLX ng skid plate. Napakamura po ng skid plate. Kaya bumili na kayo, mabibili sa area nyo. Kaysa po mabasagan tayo ng drain plug o ng makina, di ba? At magagawa naman yun, kaya lang malaking abala. Ibababa yung makina mo. Hahanap ka ng gagawa. Ganun po mangyayari dyan. Eh, tsaka ano, parang hindi ka na kumpiyansa pag may repair na, di ba, nahinang yung makina mo. So hanggat maaari, ingat po tayo. Yung mga mahilig mag-enduro cross yan, pagawa kay skid plate na safe po talaga yung drain plug. Hindi po tatamaan ng bato. Apakahirap din po sa trail na pag napigtas yung drain plug nyo, ano mangyayari? Tatapon yung langis, di ba? Tatapon yung langis. Mangyayari, aandar yung motor nyo nang walang langis. O, di ba? Pag umandar na walang langis, ano mangyayari sa makina? Lahat po ng moving parts, magagasgas, masisira yung block nyo. Connecting rod, mga bearing, rocker arm, camshaft, lahat po ng gumagalaw masisira. So, dahil lang sa drain plug, gagastos ka ng libo-libo, di ba? Mga KLX, libo-libo. Magkano pa overhaul? Labor pa lang, di ba? Wala pa yung parts. Teka, maingay madaan. Wala pa po yung parts doon, no? Bibili ka ng connecting rod. Sa KLX 150 pa naman, di po nakakabili ng connecting rod kit lang pag genuine. Isang buong sigunyal po. So, mauwi ka sa badya na genuine, na parehas lamang po. O de, pag sira pa yung rocker or cam, yung block piston, di ba, malaking gastos. Baka hindi po kumasya 5,000 nyo. Pera pa ibabayad niya sa paggawa ng drain plug. Overhaul pa lang po yun, tsaka pyesa. Siguro baka umubos kayo ng kulang 10,000. Hindi natin mga 7,000. Pero kung kayo gagawa, mas makakamura. Pero magkano skid plate ngayon kung bibili kayo? Ang skid plate, kuwan lang po yun, less than 2,000, makakabili na po kayo niyan. Kailangan nyo matibay, heavy duty, hindi baling bakal at kinakalawang, pinturahan na lamang po. Solid steel. Huwag yung aluminium na parang gawa sa puwit ng kaldero. Malambot po yan. Iba yung bakal. Yung gamit namin, tested na po namin yan sa enduro cross tsaka sa hard trail. Wala naman kami naging problema. Medyo nababasag pa yung bato pag tinamaan. Pero ingat pa rin po. Kaya malaking bagay rin nung nag-1821 kami, tumaas yung ground clearance ng KLX 150S. Dati, konti lang clearance nun. Pag nadaan ka pa sa ruts, malalim na, di ba? Para ka nakaupo sa toilet, para <laughs> nakaganon.
Paano mga ka-KLXer, hanggang dito na lamang po ating video ulit. At maraming maraming salamat po sa suporta. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, pakiclick naman po subscribe button at ang notification bell. At comment lang po, re-replyan ko kayo, sagutin ko kung anong katanungan nyo hanggat po sa abot po ng aking makakaya. At pa-share rin po ating video. Maraming maraming salamat po. Sa kailangan pala ng pyesa ng KLX, muffler, PM lang po kayo sa aking page, RR731 Moto Online Shop. Okay, maraming salamat sa inyo and bye-bye.